Okay. Yeah. Good. Ulitin ko, sa mga gusto umorder, alam nyo na, mag-P M lang kayo sa akin. So, unboxing tayo, no, ng mga sariwang bagong katay na baboy na in-order sa atin. At ito, yung order sa atin na spare ribs, no? So, spare ribs po yan. Ilang piraso yan. So, apat na kilo po yan. Pwede na, pwede nyo siyang orderin sa akin ng buo. At pwede rin natin siya ipachop, no? So, yan, spare ribs. Tapos, meron din tayo ditong ah, pata. So, by order lang yan kasi hindi tayo nag-stock para hindi siya ma-frozen at fresh yung baboy natin. So, yun yung pata natin, malaman, malaki. Yan. So, tatlong piraso lang ang order sa atin. Tapos, ano pa ba? Ito. Unboxing tayo, no? Sa mga gusto umorder ng baboy, fresh po yan, no? Bagong katay. Hindi po siya frozen. At murang-mura lang, no? Yan. Unboxing natin. So, dito may order din, no? Ah, sampung kilo na pangchicharong bulaklak, no? Yung bituka ng baboy na bulaklak. Ayan. Fresh na fresh, no? Kakukuha pa lang natin sa katayan. Ayan. So, sampung kilo. Ayan. All good. Tapos, ito. Meron ditong ah, pork belly na may balat, no? With skin. Ito yung pang ano, pang belly lechon. Pang lechon. <clears throat> Yan. So, ito eh, five kilos yung in-order sa atin. So, malaki siya. Yan. May balat. Fresh na fresh. Yan. Oh. Kaya sa mga gusto umorder, P M lang kayo sa akin. Yan. All goods, no? Tapos, meron din dito umorder. Yeah! Ang bigat. Ito pa.
So, hindi ko sinisira to kasi magagamit eh. Unboxing natin. Ito naman ay ulo ng baboy. So sa ulo ng baboy, marami kang pwedeng gawin, no? So murang-mura lang din to at fresh na fresh. Yan, may umorder din sa atin ito, apat na piraso. Yan. Malaki siya, no? Large size. Oh. Sa mga gustong umorder ng ulo ng baboy, one thousand five hundred yen lang ang isa. Buo na yan, no? Malaman, pwede mong ilitsyon, pwedeng pansisig, pwede rin pandinakdakan. Yan. Oh, malinis na. Yan. All goods. So, chinecheck ko lahat ng in-order ko. Kung tama ba yung binigay sa atin. Sa ganun, pag inayos natin, sinip na natin, all good na. Ito pa, last. So, marami pa tayong available, no, na mga parte ng baboy, no. So, ito lang yung, ito lang yung mga pinakita ko sa inyo dahil ito lang yung order sa atin. Yan. Tingnan nyo naman, ang linis, oh. Ang laki. All good. So, apat na ulo ng baboy yan. Woo! All good. Yan, sa mga gusto order, fresh na fresh, bagong katay. At sa katayan natin yan, hinahango. Yan. All good. Ulitin ko, sa mga gusto order, alam nyo na, mag-P M lang kayo sa akin.